Ayan, isang magandang araw po. Isang, ito po yung ating ano, may project po tayo ngayon, isang Vios na Batman. Ito po yung Batman na ano, ito po yung nadudukot na Vios. Yung pang ano, Gen, Gen two ng Vios niya. Ayan, ito po yung project natin ngayon. Ito yung project natin ngayon, isang Gen two na Vios. Ang gagawin po dito, bali i-cleaning ko lang po yung kanyang aircon. Ayan, naka-ready na po yung ating yelo. Dito na yung bakanting tangke. Kaya <clears throat> bago po natin ano, papalamigin po muna natin yung tangke. Ayan. Ay magpapalabas tayo ng freon. Kasi ang freon, matagal pong lumabas yan pagka hindi malamig yung ating tangke. Mabagal yung paglabas niyan, hindi yan papasok yung iba dito. Kasi ang freon po kung saan yung malamig, doon po yan pupunta. Ayan po. Ayan, pasingawin po natin yung ano, pasingawin muna yung natitirang laman dito sa tangke para solid na solid pong walang tirang laman. Ayan, malamig naman na yan. Saka po natin isasaksak dito sa ano, dito sa high side. Pag nagpapalabas po kayo ng freon, dito nyo siya isasaksak sa high side. Kasi pag sa low side, lalabas din naman po yan, kaya lang masyadong mabagal. Pag dito sa high side, yan, oh, tumunog kaagad yung tangke. Mas mabilis po kasing lumabas yan. Ayan, dito po tayo ngayon sa loob ng sasakyan. Pag magpapalabas po kayo ng freon, bali i-off nyo po muna tong A C para yung hangin na, halimbawa galing po sa gamit yung sasakyan, para makalabas po yung ano, mawala yung lamig sa evaporator. Kasi pag malamig pa po yung evaporator niya at palalabasin nyo kagad yung freon, medyo matagal pong lumabas yan. Kaya ginawa ko po kanina, in-off ko po yung kanyang thermostat, tapos binukas ko po itong blower. Trines ko kaya o kaya four para mawala kagad yung lamig sa evaporator. Ngayon, nakasaksak na po yung tangke ngayon doon. Naka, na ano ko na yung ano, lumabas na yung ibang freon. Ngayon, pwede na po natin i-on. Yan. Yun, tumunog. Para mas mabilis pong pumasok doon sa tangke. Ayan. Saka ko ngayon ibubukas na tong tangke. Ayan, oh, tumutunog siya.
Para po yung ibang laman pumasok po dito sa tangke. Kasi sa panahon po ngayon medyo bawal na po tayong nagpapasingaw ng freon sa ere. Kaya sinisave ko po yung ibang ano, sinisave ko po yung ibang laman para pwede pa naman po itong mga pang testing-testing. Ayan. Ayan po, kung makikita nyo, wala nang bula. Ibig sabihin po niyan, wala nang ano, wala nang laman. Nahigop na po, pumasok na po dito sa kabilang tangke. Kaya isasarado ko na po itong tangke. Ayan. Ayan, napalabas na natin yung ano kanina. Ayan, napasingaw ko na po yung natitirang hangin. Tapos, tatanggalin nyo lang po itong anong to. Dito naman, may tornilyo yan dito na adjust ten millimeter. Pag natanggal nyo na po ito, mayroon pa yung dalawang ano, yung Allen wrench. Ayan, natanggal ko na yung tornilyo. Ayan, makikita natin yung ano. Ayan. Ayan. Ito po, bali ito naman Allen wrench naman po ito. Ayan. Kailangan matanggal natin yan para madukot yung evaporator sa loob. Kasi kung hindi po natin matatanggal yung expansion valve na to, bali maobliga po ako na bak- baklasin yung dashboard kasi hindi mo matatanggal yung evaporator kung naka ano itong expansion valve na to. Ayan, tanggal ko na yung tornilyo. Bali sikwatin ko lang yun dito para matanggal yung valve. Ayan. Ayan o, tanggal din. Okay, sa loob naman tayo. Ayan, dito naman tayo sa loob. Ayan, dito na tayo sa loob. Ito yung una, una natin tatanggalin. Meron yung jess dito. Kasi yung ating pangdukot. Ayan, meron siyang jess dito. Tapos dito naman, bali nakaano lang po yan. Parang nakaklip lang po yan. Jess din ulit.
Natanggal nyo na yung gis dito. Ito naman, itulak nyo lang po ito. Yan. Tapos saka nyo hatakin tong ano to, yun, tanggal din. Saka meron na naman siyang dalawa dito. Tatanggalin din po yan. Ayan, tanggal na po. Bali, hatakin na lang po yan. Yan. Para matanggal naman itong ano. Ito. Itong parang pinaka-cover niya. Tapos itong isa. Ayan. Mm-hmm. Ganun lang po kadali yan. Bali, dalawa yan. Dito naman sa kabila. Ganun din po yan. Hmm, diba? Napakadali lang. Ayun. Tapos dito naman po sa ilalim, bali tatanggalin natin tong ano. Unahin pala muna natin tong, kasi may cover pa to dito eh. Tanggalin ko muna to. Ayan, dito naman tayo. Tatanggalin naman natin yung gis na tornilyo dito. Ay, mayroon pa yan dito. Parang pinakaano niya sa thermostat niya. Tsaka pag natanggal natin to, mayroon pa po itong tornilyo dito. Ayan. Ayan. Buti medyo maluwag siya. Hindi ko na tinutodo kasi ito kasi pag nagki-cleaning ulit. Parang natatanggal lang na kahit kamay lang. Tapos ito, meron pang isa dito. Ayan. Tsaka yung dose. Yung dose dito. Ayan, tanggalin din to. Pag natanggal ko po yan dito, doon naman po tayo sa kabila. Ayan. Ayan, dito naman po tayo ngayon sa kabila. Ito yan, tanggalin muna natin tong clip. Ayan. Tsaka yung kaninang ano, karugtong ng dose kanina. Tanggalin din natin to. Ito po. Bali tatlo po kasi yan. Ayan, ngayon yung blower naman po yung ating tatanggalin. Kasi para mabilis natin siyang matanggal. Tsaka itong wire na itong sa resistor, tatanggalin din yan. Ayun. Tapos itong blower.
Otso lang po yan, o kaya <clears throat> kung wala kayong otso, gawa po kayo ng tulad dito, oh, parang tres kantos, para mas maga-, mas madaling pandukot. Tatlong tornilyo lang naman po ito. Kaya pag natanggal nyo na to, ayan, panghuli na to. Okay. Ayan, tanggal na yung kanyang blower. Tapos may gis na naman dito. Ayan. Tapos to, tanggalin din to dito. Ayan po. Ayan, para makita nyo. Tsaka ito, ito naman po, bali dalawa yung kapartner niyan. Isa dito, tsaka isa dun sa ilalim. Hindi lang makita ng video eh. Dito po banda, mayroon yung isa pa. Ayan. Ganong tornilyo din po. Ayan o, ganito. Ayan, tanggal ko na doon. Meron pang isa dito. Tsaka dito. Yung mga, ito, to, to. Ayan. Tsaka isa pa dito. Ay, pasikip pala yun. Ito, paluwag. Pakaliwa. Ayan, natanggal na po natin yung tornilyo doon sa ilalim. So, bali, bubuka ko lang po ito. Tapos, hatakin niya pababa. Ayan. Uh-huh. Ayan, ganyan lang po pagdukot niyan. Tapos, ito namang ano na to. May dalawa pa dito. Pagtanggal po niyan, pag natanggal nyo itong dalawa ng tornilyo na to. Ayan. Matigas tong isa.
Tutulak niyo po lang. Hatak, paghatak nyo ganyan, tutulakan niyo dito ng bakal para paghatak nyo. Ayan, ganun. Itanggal siya. Tapos dito, may isa pa siyang tornilyo dito eh. Try ko. Ayan, tanggalan natin yung mga tornilyo. Kaya ano natin, dudukutin natin. Hatakin ko na po siya. Ayan o. Ayan. Ayan. Ito na po yung kanyang evaporator. Makikita na natin ngayon kung ano na. Ayan, kaya po pala mahina na yung hangin niya kanina kahit naka dos tres na siya. Kasi ayan po, marumi na nga po pala talaga yung kanyang evaporator. Kaya ito, ililinisin po natin yan. Ayan, sa paglinis naman po ng evaporator, gumagamit lang po tayo ng sabon dyan. Hindi po tayo gumagamit ng kung ano-ano man na chemical kasi pag gumagamit po ng may mga matatapang po kasing chemical na pag ginamit, yung evaporator, mabilis po siyang dum-, umano, din dumi, mabilis po siyang madurog kasi yung mga bago pong evaporator ngayon, masyado na pong maninipis yung mga pins, kaya mas maganda po kung gamitin natin ay sabon-sabon lang. Mas safe po yung evaporator. Ayan.
Ayan, pagpasensya nyo na po. Ngayon lang po tayo nakapag-upload ulit ng video. At marami pong salamat kahit hindi po ako nakakapag-upload ng video. Um, nanonood, pinapanood nyo pa rin yung aking mga video. Kaya maraming maraming salamat po.